Yun, good morning mga Eskerda Boy. Ah, nandito po ako sa terminal namin mga Eskerda Boy dahil coding ko ngayon, ah, kailangan ko magbaklas ng gulong mga Eskerda Boy, no? Dahil ah, nag-i-stock up na siya. Naramdaman ko na yung ano na umiinit yung gulong, saka pigil yung takbo ng jeep dahil nanikip yung preno natin mga Eskerda Boy, no? Kaya ngayon, ang gagawin ko ngayon, ah, ah, tatanggalin ko po yan gulong dahil papalitan ko ng guma. O kung ganun para mga Eskerda Boy ay baka sa master na to, kasi baka nagluloko ng master natin, no? Kaya pero titingnan muna natin yung gulong na yan kung may stock up dyan kasi nalulusob ng baha yan. Yan ang sanhi pag nalulusob ng baha ay nag-i-stock up yung gulong natin, nag-i-stock up yung mga wheel cylinder. Kaya tara, let's go. Ayan mga Eskerda Boy, nakaprepare ng ating pambukas sa gulong, no? Siyempre jack. Hindi natin mabuksan yung pag walang jack. <laughs> Ah, mabuksan pala pero hindi natin matata hindi natin matatanggal yung gulong, no? So Dyna to, ito yung ano natin, no? You know, Dyna ang ano natin.
Ayan, Mister Boy, pwede pa naman yung ano, no, mga lining natin, no. Ayan, kapal-kapal pa yung lining natin. So bakit naninikip yung gulong dito banda umiinit, no? Yan ang ano natin. Bakit ito? Isa na rin yan na patagas na yan. Baka mahirap na bumalik yan. Kaya yan ang diagnose na kung bakit naninikip, no? Ayan ang dahilan. Kaya ito, papalitan natin ito ng guma to. Bali, apat na guma yan, Mister Boy. Yan. Kabilain, may guma dito, may guma rin sa baba. Kaya baklasin na natin yan. Okay, baklasin na natin ito. Sinapitan natin ng vice grip yung yung spring, titingnan rin natin to kung angat na angat yung spring. Okay pa yung spring na yan. Eh, kailangan may tubig tayo, no? So hugasan natin yung mga nakalawang na ano na yan, na wheel cylinder. Okay. Tanggalin na natin to. Okay, maglagay na tayo ng guma, no? Guma. So bago muna, lagyan muna natin ng konting langis to para yung hindi kalawangin yung dito, no? So, ngayon, guma. Okay. Tapos, ito. Lagyan ito. Okay. Okay, sila. Okay. Okay. Ang dami na kami kay limang tao. Ngayon, ito yung wheel. Kailangan ko kalimutan yung spring, no? Kasi, lusot yan. Bumalik. Tapos ito. Sila na yan. Para wala tayong ano, wala tayong mag. Ito, no. Pag wala na yan, walang body. Oo, ulit. Ito. Ah, Yan, ah, nalagyan natin tali, no? Kailangan lagyan tali para di mahulog to. Kasi pag walang la- tali yan, malalaglag yan. Tapos aangat yan, no? Useless yung ano natin, yung diskarte. Ayan, ganyan yung diskarte na wala ka ng blade blade, no? Tapos yan, nakabukas yung ano dito, bleeder sa likod. Yun. Sirado na natin to. Yan. Kasi may bleeder sa likod yan. Ngayon, kakabit na natin tong mga brake shoe. Brake shoe. Gas. Yun, nakabit ng ating ano no? Nakabit na ng ating brake shoe. So, ang gagawin natin ngayon, kabit na natin tong ating brake drum, di ba? Okay. So, linisan muna natin itong brake drum. Ang kalawang-kalawang. Alas pa naman brake drum, oh. Laglag yung ilalim. Okay. So, ngayon, kabit na natin gulong, siyempre. Yun, oh.
<laughs>